Alright, nandito naman tayo sa Iwahig. So yun, medyo malakas na naman ang ulan. Yan. Kaya po siya tinawag na Iwahig. Yung dalawang bus natin. So yun. S T E. Puno-puno na naman dito ngayon sa Iwahig. Ayan. Iwahig tayo. So, yon. Yung mga bus natin dito ng Philtranco. Dito. Yan. Ito sa Iwahig. Itong Iwahig. Ito yung P I T X. Iwahig P I T X. Yan, iniiwan to ng mga driver dito ng itong bus na to dahil ito nga Iwahig. Ay, andito tayo.
Iwahig kung tawagin. Ito yung Philtourister. Wala na. Ayan. Kakatayin na lang ito. E C U. Ubos na. Kunti na lang ang laman. Pucha na malupit ah. Grabe tulog yung paring Munis oh. Si Apa no, shout out to. Mapay pag-abot nila ni Munis. Yan, si paring Munis oh, tulog. <laughs> Yan oh. So labas na tayo. Punta na tayo dito sa kabila. Nandito naman tayo. Yan, Permina Bus. Lahat ng bus dito. Pati yung Roro Bus. Yung Roro Bus, yun yung mga biyahe pong Masbate. Yan. Yan, yung mga Saulog, biyaheng Baguio, iba niyan. Babiyaheng Cavite. Yan. Si Pau.
Pau, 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 pau. Oh, isang bigay lang. <laughs> Nasa Iwahig na. Ha?
Iwahig na.
Nasa Iwahig na. Iyan ang ano ni ano, eighteen ninety-eight. At itong bus na isa, nineteen twelve. Walang driver. Ito, uh, eighteen ninety-eight. Ah. Oh, si
Mister Chongdan.
<laughs> Anchingko. Si Angjis, wala na si Angjis. <laughs> Retire na si Angjis. Tagal din kitang sama ni Angjis ah. <laughs> Kaya Angjis, kaya pag nagsama yung dalawa, quinse lahat. Ang singko at saka Alcontin. Tintin. Yun! Ano ba yun? Pupunta tayo dito sa kabila. Iyan, nakita mo yung mga bus dito, napakarami. Yan, D L T B. Yan, D L T B. Tsaka itong Apex Commuter Transport. Dinis. Yan sa ulog, babiyahe ng Noveleta. Yan, napakaraming bus. Pade, umuulan naman! Umuulan eh! Hugasan mo pa! <laughs> Ayan o. Lumalakas ang ulan! Woohoo! Uulanan tayo. So yan po yung mga bus natin lahat. Dito sa Iwahig. Yun. Lakas na naman ng ulan. Ang lakas ng ulan dito sa Iwahig. Kaya ito yung Iwahig na tinatawag. Halo-halo lahat ng bus dito. Kaya Iwahig ang tawag dito. Woohoo!
Lakas.
Kapatid ko, nakakatawag din sa akin. Well, sir, sa totoo lang ha, sabi niyo, hindi na away kayo. Pero kung kayo ay hindi nakakapagbigay para sa tatlo ninyong mga anak, at kayo pa raw ay uh, nambababae at meron nang anak sa iba, eh maisisisi pa natin si ma'am kung aawayin. Hindi po totoo yun, sir, yung sinasabi ni ma'am.
Dito kasi ayusin mo yung ma'am, sir. Kasi hindi ko po alam, ako siya. Tapos sabi, sabi niya, eh, utangan mo ako ng limang libo kasi pamasahe ko yung papuntang Maynila para magtatrabaho na po ako. Yun pala, sir, bumalik doon sa kabit niya. Tapos yun, kaya nakarating siya ng ano, Batangas. Tapos yun nga, sabi niya nung ano,
Kung saan, saan, saan naman naaabot yung istorya, eh, hanggang ngayon.
sabi niya po na, ano, sabi niya sa akin, nung ano, nung May, sabi mo, pumunta ka dito. Kung hindi ka pupunta, kung hindi mo ako tutulungan, hindi hindi ko ibigay sa amin ng sustento kahit kailan. Kaya doon ako natakot. Pumunta ako ng Batangas. Nagtrabaho po ako, sir. Tapos yun pala, yung sahod niya, sir, nagbibigay siya doon sa, ano niya, kay Sinas Katapulhol, kabit niya, tag singkwenta. Nakita ko sa cellphone, yung mga, ano, yung resibo ng Gcash ko. Oo, eh, hinahayaan ko lang po kasi may trabaho po ako eh, kaya okay lang.
Sus, grabe.
Pero nung ano, nung hindi ko na po talaga kaya, hindi ko na kaya sa sa, sa pamilya ko, pati sa mga anak ko, binuhos ko na po talaga ang ano ko.
Di ba nag-iwahig?
Kaya hindi ko na po. Tapos lalo pa yun, nung sinabi ko, sinabi nung pagkahingi sa kanya, ito na talaga binuhos ko. Tapusin natin yung illegal natin yung paghingi namin ng ano, kasi ilang oras eh. Sabi niya po, tangina mo, ano,